Happy New Year sa lahat. Guys, nire-ready ko yung aking number na gumawa ako kagabi ng number para sa palaro ko. Ayan, palaro ko dapat ito sa araw ng birthday ko, guys, kaso nga lang hindi natuloy kahapon kasi may sakit yung isang sasali sa akin ng games. Ayan guys, katuwaan lang ito guys, kasi nga birthday ko kahapon. Ayan, maglalagay ako ng tigbe 20.
May toothbrush po kayo?
Ay, wala ate. May naghahanap ng toothbrush guys, wala akong tinda. Ayan, halagang ano lang to <laughs> guys, kasi nga katuwaan lang naman ito guys. Dapat dung birthday ko kahapon. Katuwaan lang. Ayan, maglalagay ako dito sa ampaw ng 5 tigbe 20. Tapos mayroon ako ditong mga chicheria. Ayan. May chicheria, may tinapay yan guys. Ayan oh. Ayan, katuwaan lang naman ito guys. Ayan, kaya kunti lang yan. Mga apat na bata lang yung maglalaro kasi. Kaya ganyan lang siya kakunti yung aking ipamimigay. Apat na bata lang yung sasali. Kasi nga katuwaan lang. Ayan, lalagay ko muna sa ampaw tong bebentihin guys. At Happy New Year sa inyong lahat guys.
Ayan guys, naka-ready na yung aking ampaw para sa palaro mamaya. Ayan, tsaka yung number. Ayan, kagabi ko pa ito ginawa guys, yung number na yan. Mamayang gabi pa ako magpapalaro guys kasi ngayong tanghali guys, may reunion din kami doon dito sa amin. May mga palaro din doon sila. Tapos, bukod naman tong palaro ko guys. Bukod naman tong palaro ko. Bali, apat na bata lang yung maglalaro sa akin mamaya guys sa video ko. Ayan. Ayan, abangan nyo na lang mamaya yung kaganapan sa palaro ko mamaya guys. Guys, pupunta ako ng mini mart guys at bibili ako ng lollipop na isang balot. Kasi isasabog ko mamaya sa palaro. Oh, di ba, ba't ka napatigil? Ah, papasabog ko mamaya sa palaro ko guys. Alas ano na, mag-aalas 6 na ngayon guys. Mga alas 7 siguro ako magpapalaro. Nandito na ako sa mini mart guys. Hindi ko alam kung makakapag-video ako sa loob guys kasi baka may music.
Sana may lollipop. Parang walang lollipop. Mayroong lollipop pero iba. Hanap ko yung ano, yung maramihan. Doon na lang muna ako titingin sa labas guys. Ayan guys, iba na lang yung binili ko guys. So kasi walang lollipop. Ayan, tapos sasamahan ko na lang mamaya ng Mentos kasi marami akong Mentos doon sa tindahan. Ayan. Isang balot na ano, flat top. Ayan, pangsabog ko mamaya guys para yung mga bata eh, ano, masaya mamaya lalo. Ayan, pauwi na ako guys. Ayan guys, nire-ready ko na yung isasabog ko mamaya guys. Ayan. Bali 30 pesos lahat to guys. 30 pesos ang laman ng isang balot. Ayan, marami na to guys kasi ano lang naman. Apat lang naman yung maglalaro mamaya sa palaro ko guys. Tapos yung apo ko isasama ko din. Sabi ko sa anak ko, papuntahin siya dito at may palaro ako mamaya. Ayan, marami na to guys kasi apat lang naman sila. Eh, 30 pesos ang ano, 30 pesos lahat ito. Hindi ko nga alam guys kung sasamahan ko ba nitong ano, itong Mentos. Isasama ko na lang ito guys, oh, para magkaroon ng kulay. Kasi hindi naman to nabili oh. Hindi na nabili. Pag wala akong ganito guys, may naghahanap. Ayan, sama ko na lang kaysa naman hindi naman mabenta. Samahan ko pa ng konti nito. Kuha pa akong konti ito sa garapon. Kasi hindi naman mabenta to guys. Balak ko ilahat ko na ito eh. Titira lang siguro akong konti. Ayan, para magkakulay naman tong aking isasabog. Ayan. Kasi ilang oras na lang hinihintay ko guys, magpapalaro na ako. Ayan. Marami na ito guys, apat na bata lang sila. Panglima yung aking ano, panglima yung aking apo. Kung pupunta, sana pumunta. Ayan, lagay ko na lang muna siya dito sa garapon guys. Ayan.
Katuwaan lang naman itong palaro ko guys. Kasi nga dapat ito para sa nung kahapon, sa araw ng birthday ko, magpapalaro nga ako, hindi nga natuloy. Kaya ngayon lang siya matutuloy. Ayan. Abangan nyo mamaya guys, yung magaganap na laro guys.
O sige, 1, 2, 3. O, ayan, bunot ka. Oo, bunot ka dyan. Tagalin mo pala yan. Kung ano yung mabunot mo dyan, yan ang premium mo. O, ano? Chicherya. Ayan, pili ka dyan. Mamaya na, doon ka uli. Balik ka uli doon. Balik ka uli doon. Nasaan tsinelas mo? O, 1, 2, 3. Ayan, o. Bunot ka uli.
Bona.
Ano? Tinapay? O siya, ayan. Kuha ka tinapay. Ayan.
Takas. Ta.
O, 1, 2, 3. Ay, <laughs> punta ka uli sa likod. O. Sige, 1, 2, 3. Ay, hindi natumba. <laughs> Balik mo uli, hindi natumba. 1, 2, 3.
Go.
Ay. O, ikaw ano? Sige, tuloy-tuloy lang. Sige. Tuloy-tuloy ka lang. Ay. <laughs> Oh, basta balik lang ng balik doon, ano, Vic. Natumba? O, bunot ka uli. Ano yan? Oh, ayan, kuha ka dyan. Oh, dapat pag ano, pag 1, 2, 3. Sige, tuloy-tuloy lang. Takbo ka na agad doon, ano. Sige, tuloy-tuloy. Ay, kasi kumuha na tsinelas ni ano. Oh. Ay. <laughs> Ano? Oh, sige na. Tuloy-tuloy lang hanggang sa matumba. <laughs> Tumba ka na naman. O, sige, kuha. Bunot ka dito. Aba, nakuha mo ba yun? Nasaan yung nabunot mo? Baka binalik mo dito. Huwag mo ibabalik. <laughs> Sige, bunot. Wala na tayong pang ano dyan. 5 lang yung sobre natin dyan. 20 ulit. Oh, sige, yay. Ah, sabi ko sa'yo, yay. <laughs> Ayan, Vincent. Bunot. Pag nakakuha ng 20 ha, yay ha. <laughs> Ano? Oh, bunot. Ay, kuha dito. Ah, 1, 2, 3. Sige, tuloy-tuloy mo lang ano. Tuloy-tuloy lang. Kumuha kasi ng sarili mong tsinelas, ano. Oh, natumba ulit, kuha. Aba, si ano, si Jack, wala pang nakuha. <laughs> Wala pang nakuha. Oh, yeah! <laughs> 1, 2, 3. Oh. Sunod-sunod, Vic. Ano, natumba? Oh, bunot. Baka pera na naman yung makuha mo. Ano? Oh, kuha dito, bunot. Ah, oh, siya, bunot ulit. Bunot. Pag nakakuha kang pera, yehe ha. <laughs> Oh, ayan, kuha.
Oh, dali. Ano ba naman to si ano? Si Jake, hindi ka mananalo ng 20. Oh, dali. Oh, bunot ulit. Oh, wag, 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 wag. Ayaw kasi sumali doon. Oh, kuha. Oh, 1, 2, 3. Ano? Nakalpot ka. <laughs> Ano, Bek? Ay, Jack. Si Jack, Jack eh. Oh, hindi ka makakuha ng 20. Alis, alis, wag na. Wag na, alis, wag. Matamaan ka, dali. Oh, ano? Oh, <laughs> hindi ka pa ata nakain, Jack eh. Oh. Oh, ano ba yun? Ano? Oh, bunot. Bunot. <laughs> Yeah. <laughs> Ayan, isa na lang yung ating 20. Jack. Ano, Jack? Isa na lang yung 20 natin, oh. Patay ka. Oh. 1, 2, 3. Oh, ayan, bunot. Ay, nako, nakatama din. 20 yan, 20. Ano? Ay, chichirya. O, dali, bunot dito. Ayan. Nakatama rin si Jack Jack. <laughs> Oh, dali, dali. Ay, nako. Oh, bunot. Ay, 20 na naman. O, sige, yay. Nakailang 20 ka, Bek? Wakino, doon ka, magpapaagaw sila lang hindi. O, dali. Doon, oh. Ayaw ni Wakino. Dali, agaw ka, o, dali. Yay! O, dali. Oh, dali, agaw ka. Yay! <laughs> Dali. Aba, wala akong chocolate. Sige. Oh, yay! Sayang, maganda sana marami, no? Oh, ito pa. Oh, dali, dali. Yay! <laughs> Ayan. Kuha, dali, Waki. Nasaan na sa'yo? Ay, wala ka na.